Nakahinumdum pa ka ato dong sa imong kaagi. Unsa man imong nahinumduman dong?
Nagtapok kog lubi.
Tapos
Nitawag ko sa isa ka bata.
ay tawag ka sa isa ka bata.
Mm.
Pagkahuman dong.
Ning duol ko.
Hello guys, ayan, uh, magandang hapon sa ating lahat po dyan. Nagbabalik tayo, Choi Adventure dito. So ngayong uh, araw na to mga kabady, uh, i-update natin yung bata po no, nailigtas natin uh, doon po sa kamay ng mangkukulam. So ayun guys, uh, sa napakaraming uh, pagsubok po uh, na ginawa ng mangkukulam po sa bata ito. So ayan, nakita na uh, ating i-update ngayon mga kabady. Uh, para ayan, kumustahin natin. At maraming salamat nga pala no, sa mga solid supporters po, sa mga silent viewers po natin dyan na walang sawang pagsusuporta po no, sa uh, kunting YouTube channel natin at lalo na po sa Team Buddy. Ayan, at kay Buddy Liwanag Content Adventure. So ngayong uh, araw na po ito mga kabady, so nandito yung bata po sa amin. So uh, talagang inaalagaan po namin mga kabady para mabilis ang pag-recover po niya. So at babaka sakali tayo na may maalala siya tungkol po sa kanya kung uh, paano siya kinuha po ng uh, masamang elemento, masamang uh, nandyan sa kadiliman tulad po ng mangkukulam. So ano pang hinihintay natin mga kabady? Nandito po siya sa gilid po natin, no? Sa likod. So ayun guys, uh, ating alamin ngayon. Tara.
Sabay-sabay nating tuklasin at alamin ang kwento at ang misteryo ng mga kababalaghan.
So ito na guys, ito na mga kabady, yung bata na nailigtas mo namin no, sa kampo ng kadiliman. Uh, niligtas natin sa mangkukulam. Ito na yung bata na to mga kabady. So tingnan nyo yung katawan. Uh, ano, siguro mga mahigit one week siguro to na ayan, tinago ng mangkukulam mga kabady. So ayan, ah uh, yan pa usapan natin mga kabady no. Uh, kumustahin natin. Kumusta, kumusta naman karon dong? Hmm. So diri lang ka perminti sa amo adong ha, para makuan jud namo ang imuhang kuan dong, imong kalusugan.
So ayun guys, at magpasalamat din kami dahil sa mabilis ang pagre-recover niya. So ayun mga kabady, good news mga kabady dahil uh, nakapagsalita na po siya. Dahil kahapon mga kabady no, uh, pumunta po kami talaga doon sa albularyo at, at ayan, uh, pinatingin po namin itong bata na to. So ang sabi na po ng albularyo na talagang uh, itinago siya ng uh, masamang uh, elemento, gaya po yun ng mangkukulam. So ayan, at uh, sinabi din ng albularyo na i-guide namin po itong bata uh, para bumalik po talaga sa normal. So ayan, ah uh, dong, kumusta man karon dong?
Hmm.
Uh, dong, uh, nalang ko'y pangutana sa imo dong ba? So ayun guys, no, pag-usapan natin tong bata to. Baka ayan, uh, malaman niya yung uh, ano nangyari talaga sa kanya. So dong, uh, nakahinumdum pa ka to dong sa imong kaagi. Unsa man imong nahinumduman dong?
Nagtapok kog lubi.
Tapos
Nagtawag ko sa isa ka bata.
ay tawag ka sa isa ka bata.
Hmm.
Pagkahuman dong,
Ning duol ko.
so ning kuyog ka sa ilaha.
Hmm.
Nagunsa man sila dong?
Nagdula.
Lah, nagdula. So pagkahuman nato dong, nakahinumdum pa ka. Hala. Ayan guys, no. So sabi ng bata, so nagtapok daw siya ng uh, ayan, niyog. Tapos may nakita daw siyang isang bata. Ayan, kinamay siya. So ayan, pinuntahan niya daw. Kasi daw naglalaro yung mga bata. So wala na jud kay nahinumduman na to dong. So kada to. Yeah. So ayan guys, siguro yung nakita natin na bata doon sa bahay po ng mangkukulam, no. So di natin alam talaga. Uh, baka isa din yun, no, na nakita niya kaya pumunta siya dahil uh, itong mga bata mga kabady, uh, talagang hilig po talaga nila maglaro. Gaya po nito, nag-ano ng uh, bola ng basketball. So yun yung nasa isip lang nila na maglalaro. So napakabait na bata to guys dahil no, uh, inutusan. Inutusan to ng magulang. Ang imong naka nakahinumdum kasi imong uh, mga kuan nimo dong, mga magpapa. Wala pa jud ka kahinumdom? Wala. Yun guys, no, hindi pa daw niya na ano yung magulang niya. Siguro guys, no, uh, yan, uh, naghahanap to ng hanap buhay din. So, kagaya po ng pagtatapok ng uh, niyog.
At may nakita siyang isang bata. So kinamay siya. May naglalaro. Siguro yun yung uh, nakita namin doon sa ano ni Kabady Liwanag, no? Sa bahay po ng mangkukulam. So malaking kasagutan yun guys. Dahil po itong bata na to, oh, walang kamuwang-muwang. So dahil ang pag-iisip lang talaga nito is yung paglalaro nila. Yan. So yun ang bilin po ng albularyo talaga mga kabady sa pinuntahan namin kahapon doon. So wag talaga itong hayaan daw, no, na lalabas mag-isa. So hanggat nandito lang to sa pader ko mga kabady, so gagawin ko lahat, no, para hindi talaga mabalik uh, yung nandun siya sa kadiliman. So talagang uh, gagawin talaga natin para mabilis ang pagka-recover po nila. So ayan, at uh, sabi din po ng albularyo, uh, pakakainin talaga ng ano, mas maganda mga kabady para sa mabilisang pag uh, re-recover niya. So ayan, uh, tatlong araw na po ito sa amin mga kabady. Tatlo or mga uh, mag-aapat na po ngayon. No, dahil po mga kabady, no, ay hindi po talaga namin na muna ni ano kasi uh, pin ina-update, no, at tinitingnan po namin namin talaga yung kalagayan. At saka pagkatapos ng pag-aalbularyo, so saka namin. At ito din sa isa sa request nyo mga kabady na i-update natin to. At titingnan natin yung kalagayan po ng batang ito mga kabady. So katong imong nasa imong kilid dong nga murag na necklace necklace kasi man dun sa balikat niya mga kabady, no. So wala ka kahinumdum ato dong kasi nagbutang. Ah, ah, guys, kasi nakita namin na may ano yan, may bracelet sa ayun dito, dito sa gisa, ano, may bracelet dito mga kabady. So hindi pa niya alam kung ano. So yung bracelet, siguro yung bracelet mga kabady, ah, baka ano yun, no, ah, binigay ng ah, mga magulang niya. So ayan, ah, wag kang mag ah, wag kang mag-alala dong ha. Ayaw ka bala ka dong kay mintas na ka sa kuang pader dong. Pagka human nimo og ah, makarecover na jud ka dong ug makahinumdum na jud ka kung taga-asa ka ug asa imong mga mga mamagpapa, mama nimo ug papa nimo. So ayan, ay ibabalik ibalik ka namo didto. Mintas hindi ka mintas uh, dili pa ka makarecover diri sa ka dong ha. So yun guys, so ayan, uh, isa din to, no, sobrang uh, napakakawawa kasi mga musmos na bata yung uh, tinatarget po nila. Uh, siguro guys, no, gagawin to ang isang alagad po na mangkukulam kung hindi po namin naagapan agad at hindi po namin nailigtas. Siguro uh, talagang uh, gagawin tong alagad, kagaya po yung bata po na nakita natin doon. At isa din siguro yung bata, no, na ayan, parang nililinlang din sila na mangkukulam.
Sige dong, ah, magpa mag, mag-relax dong at saka kana ah, ay kabala ka dong kay maayo jud ka dong at um, mobalik ng imong normal nimo nga kinabuhi. Ah, dong, ah, naa pa ko'y pangutana sa imo na nakakuan pa kasi imong pangalan nimo dong?
Hmm. Sige.
Yo, ayo imong pangalan. Ayan guys. Ayo, yo palang batang ito. So, yo, ah, ay lang kabala kayo ha. Kay ah, daghan man po kag mga kauban po diri yo. Ah, unta jud na to mahuna-hunaan nimo imong kaagi. Oh guys, marami kasi itong uh, pinagdadaanan ah, doon sa sa kampo po ng kadiliman, no? Kaya naman kukulam. Ah, dahil no sa ayan sa ano niya ngayon, no, itsura niya ngayon. Tsaka may ano pa. Ay, may samad. Oh, may samad pala. So pasensya na kayo guys na medyo maingay dito dahil dito lang ako sa bahay, no, sa likod ng bahay namin. At yan, ina-update natin tong batang ito. Wala ka kabuluhan ni yo nga naunsa niyo? Ha? Ah. Ito isa siguro yan nasugat guys. Sige yo, ah mag uh, ano ka ha, magpa-recover jud kayo kay sus, sayang. Daghan pa kag matutunan jud sa imong ah, kinabuhi kay tungod kay bata pa ka, daghan pa kag maka ano ma-learn nimo nga kuan ha. Ayaw kabala ka kay naa ra man ko permanente diri, di ba? Oh, yan guys, ito yung ano nila. At ito yun yung bata mga kabady. So at magpasalamat talaga tayo sa Panginoong Hesus na nailigtas natin. At ayan guys na uh, sa sa bilisang uh, pag-recover po niya. So ayun, naka, nakapagsasalita na po siya ngayon. At dahil po no na ayun, nagapan agad ay yung sakop po ng kadiliman. So ayun guys, maraming salamat sa inyong lahat po dyan. So ayun mga kabady, uh, hanggat nandito po ito sa bahay ko siyo mga kabady, huwag kayong mag-alala dahil po no, gagawin ko lahat para ayan, maibalik natin sa normal tong bata na to. So ayun guys, at hanggang dito na lang mga kabady. Magandang uh, hapon sa ating lahat po. God bless po.
Sabay-sabay nating tuklasin at alamin ang kwento at ang misteryo ng mga kababalaghan.